Okay, karon pa ay August nine, twenty twenty-four. Ang oras ay alas dos uno na ng madaling araw. Okay guys, andito ako ngayon guys sa Alta Vista Subdivision, Cebu City. So, nandito ako ngayon guys sa uh, ibabaw ng bundok. Para akong nasa langit na guys. Na, tingnan nyo, ang gaganda ng bahay. Ang lalaki ng bahay. Na, tingnan nyo. Hmm? Basta ang lapad ng kalsada. So, four lanes ni siya guys na. Four lanes siya, no? Two lanes sa kabila, two lanes din sa dinadaanan ko. Pero may gwardiya. Yan, tingnan mo, ang ganda ng bahay guys, oh. Ang daming mga sakyan, ang lalaki ng mga sakyan, ng mga talagang matataas sa sakyan, no? Na, Ford, uh, Explorer, Raptor. Tapos tingnan mo yung Cebu City, oh. Yan, oh. Oh, talaga naman. Ang yayaman ng mga nakatira dito guys. Basta't nasa langit ka, napakaganda pala talaga sa langit. Oh, sobrang ganda sa langit guys. Na, tingnan nyo. Oh, grabe, oh. Yan ang Cebu City. Kita nyo. Na, na, tingnan nyo yung bahay na yan, oh. Na, talagang mansion. Mansion. Tapos may security guard pa dito sa harap. Na, tingnan nyo. Ayan. Yan ang security guard. Na, tingnan nyo. Hmm? Ah, tingnan nyo mabuti. Na, sandali ha. Ipa-flash card ko lang ang cellphone. Ah, tingnan nyo guys, oh. Oh, tingnan nyo yung bahay, oh. Oh, mansion, oh. Hmm? Pag marami kang pera guys, pwede ka nang tumira dito sa langit guys. Napakaganda dito sa langit guys. Malamig, oh, malamig talaga. Maraming mga kahoy na. Tingnan nyo, ang, law ang lawak talaga, oh. Hmm? Oh, tingnan nyo mabuti. Na, pababa na ako guys. Nahirapan ang taxi umakyat dito guys. Oh, nahirapan ang taxi umakyat dito sa langit. Ah, oo, sa kalsada. Oh, na. Grabe. Na, oh. Yan nyo, pababa na ako. Grabe. Saan ba pupunta yan? Yan, oh. Oh, di ba? Kita nyo, oh. Yan. Oh. Dito yan sa Alta Vista Subdivision. Ito mo mga bahay dito guys. Tingnan nyo yung bahay na ito, oh, na. Oh, ganda, oh. Mm, mm, mm. Mm, na. Mm, kita nyo. Mm, tingnan mo yung baba niya, oh. Na. Nasa langit na talaga ako. Na, oh. Mm, isipin nyo yan, oh. Ganda ng view. Ah, grabe.
Ang ganda ng view. Na, hmm? Tingnan nyo ha, oh. Diba? Oh, na, tingnan mo bahay na to, ang ganda oh. Mga bigatin ang mga nakatira rito guys. Mga politiko, mayor. Ah, grabe. May hinatid lang akong uh, pasahero, babae. Tapos ang sumalubong sa kanya, Amerikano. Ah, tingnan nyo, oh. Ganda talaga, grabe oh. Oh, na. Whew. Ang mahirap, sa squatter area lang nakatira. Ang mga mayaman, mansyon ang bahay. Na, tingnan nyo, mayroon pang ilaw nakalagay oh. Na, ano ba yung nakalagay dito? Hindi mo mabasa. Hindi mabasa sa cellphone. Notice, you are using a private subdivision road network. Please observe road courtesy and maintain road discipline. Your entry is subject to the safety and security protocols in place. Alta Vista Estate Homeowners Association Incorporated. Ayan guys. Ayan guys, tingnan nyo, no? Mm, ganda oh. Na, hams nito guys, oh. Laki oh. Pero ano, swabe ang hams. Ah, tingnan mo, grabe guys. Oh. Ah, grabe talaga naman. Ganon katindi guys, oh. Hmm. Ganon katindi. Okay guys, salamat sa inyong panonood. Teka, baka may makasalubong ako ditong mga black lady, white lady. Hmm? Na, tingnan nyo. Eh, tingnan sa likod guys, baka mayroong uh, nakasakay sa likod ko. Grabe guys, wala na akong nakikita dito. Ayan, ayan, may mga ito, waiting shed, walang na walang tao. Yan, tahimik. Hindi, grabe talaga naman. Eh, naku po, nakakatakot na. Yan, tingnan nyo naman guys. Grabe. Hmm, talaga naman. Grabe, kitang-kita talaga ang syudad, oh. Na. Oh, ganyan ang kalapad ng syudad, guys. Oh. Hmm. Ano ba yung building na New Star? Na, tingnan nyo. Hmm. Di ba? Na, tingnan nyo mabuti ha. Na. Sigurado pag araw maliwanag talaga yan. At sa gabi kitang-kita kasi maraming ilaw eh. Na, yan ang syudad. Ngayon nasa langit pa ako. Hindi pa ako nakakababa. Hindi pa ako nakakababa. Grabe na, tingnan nyo, oh, oh, lapad oh, oh. Lawak yan. Ah, ano bang lugar to? Talisay pa ba ito or ano? Hmm, na. Grabe.
Yan guys. Kung gusto niyo pumunta dito, punta lang kayo dito guys ha. Punta lang kayo dito. Grabe, ang ganda. Ganda ng lugar na ito. Hmm? Asan na ba yung mga building? Doon, yung mga building. Madilim kasi kaya hindi masyado makita. Okay guys, salamat. Yun lang.